Good morning, good morning. Oh, hello. Pila-pila kayo dyan ha. Hi, good morning. Yan, welcome, welcome to my vlog. Ba't ang aga yung mamili ngayon? Ha? Andiyan na na. Ito, ilaro-laro. Ano mo na ito, ilaro-laro? Mm.
Tak-tak sete. Ay, sete.
Mm.
Sete.
Set, seven.
Seven.
Mm. Seven pesos. Anong araw na ngayon? Tapos na exam nyo? Tapos na?
Anya pa ay.
Hindi pa.
Awanan?
Mm. Ito guys yung ating uh, mga customers sa umaga, yung ating mga bata. Kaya punong-puno yung ating uh, arinola ang barya kapag uh, sila'y dumating guys. Uh, kailangan dapat uh, nakaready na yung ating mga panukli dito sa mga bata kasi uh, kailangan uh, sakto-sakto yung kanilang uh, pera o kaya pagka malaki na, lalo-lalo pag Monday ay talagang mabuo-buo yung kanilang pera para mabaryahan guys.
Ilan latan? Anya nga chichirya?
So yan. Ito, ito, ito.
Anya nga chichirya?
Mm. Ba't ang dami yung baon? Snack oh, mabenta si Snack ah.
Ay, toy? Ay, toy?
Ayan.
twenty ay toy.
Si Missus pag umaga ay talaga nga naman ay uh, uh, sinasalubong yung mga bata at nandito lang sila sa atin.
Anya pa ay? Twelve ay toy. Ten is na mo ya?
Mm.
Snack ko ten.
Hello, Ben. Mm. Bakit tapos ng ano, school nyo? Magsisimula pa lang? Mm.
Ano?
Medyo na ada deda. Hello.
Hi. Ano mabenta ma? Hmm?
Mayat! Awanan? Ay, Maria Mate.
Pila-pila lang, pila. So ayun guys, ay trabahong sari-sari store na naman tayo. At eto ko na naman, magre-refill na naman tayo guys dahil alam naman natin, sa barya na lang po tayo kumakapit dahil um, talagang uh, matumal nga ang benta natin, kaya yung magtiyaga tayo sa mga barya-barya. Kaya ito, pupunuin natin ng mga pambata dito guys dahil alam naman natin tuwing umaga nakita niyo yung ating intro ay uh, napakaraming bata guys at talagang punong-puno yung ating lagayan ng arenolya ng mga uh, tinatawag na barya-barya na lang sa umaga. Kaya naman talagang uh, nagtsatsaga tayo guys, wala po tayong magagawa kung uh, talagang sadyang matumal talaga. Uh, pag ganun-ganon yung ating sales, taas baba, taas baba, parang nagiging roller coaster na guys. So uh, ganun lang talaga, uh, bawi next time. At uh, alam naman natin na nag uh, parang mga kabuti na yung ating mga kakompetensya, tapos may mga maglalako pa dyan mga nakamotor. So Eh, hirap-hirap na natin uh, uh, babawiin yung ating dati nating uh, total sales. Uh, so naka, naka-recover naman tayo nung uh, pandemic guys, at sigurado makaka-recover din tayo. At alam naman natin na bahagi ito ng ating uh, uh, business, yung ating uh, minsan matumal, minsan uh, mara- maraming benta. Kaya bubuksan na natin yung mga barya-barya nating mga ipon, yung ating mga ipon-ipon nating mga ipon challenge ay lalabas dyan. Pag dumating yan si ahente at sunod-sunod yung kanilang uh, tinatawag na produkto. So, dami ng mga utang. Ito yung mga utang at uh, uulitin natin yung mga utang guys. So, super sugod naman, wala pa tayong uh, two thousand na pautang. So, uh, medyo naka, nakakapagbayad na ngayon kasi tapos ng weekend at Miyerkules na naman ngayon ay uh, nagsisimula na naman, dumadami na naman yung mga nakasulat dito. At so far so good, inaudit natin ay two thousand lang po yung ating uh, hindi nasisingil na pautang guys. So ayun, laban lang tayo at kailangan natin uh, magsipag-sipag. So yung ating mga paninda ay uh, dapat ay makikita nila yan at ilalagay natin dito sa harap. Ayos-ayusin natin yan at huwag po tayong tamarin na mag-ayos ng ating mga paninda dahil ito po yung ating uh, panlaban. So stop. Dahil summer na summer na guys, ay talagang usong-uso naman ngayon ang mga piyesta dito, piyesta doon, at talagang yung ating mga customers ay uh, kung saan-saan sila napunta. At talagang uh, eto dito sa aming barangay ay hindi pa naman piyesta, kaya medyo tahimik pa naman yung ating tindahan. Napaka-peaceful guys, uh, hindi kagaya doon sa iba natin napapanood ng Katim Kasari ay talagang lalaki po ang kanilang benta. Pero uh, sapat na yung ating uh, kinikita dito guys, at dahil hindi naman po tayo nangungupahan, kaya yun po ang ating advantage kahit uh, nakaramdam tayo ng tumal ay uh, okay lang po basta tuloy-tuloy yung ating uh, pag uh, uh, bebenta dito. Kahit barya-barya, tinatawag na barya-barya lang, kapag naipon yan ay uh, malaki din guys. So yun yung mga latest updated natin guys, yun sa ating mga sigarilyo. At uh, ano ay tuloy-tuloy pa rin yung kapupunta dito ni uh, Uh, Marlboro. Kumusta naman yung uh, tindahan nyo na pinturahan na ba lahat ng uh, Marlboro o kaya yung mga ibang uh, uh, ahente natin ay pinipinturahan yung harapan ng ating mga tindahan? At ako po guys ay hindi po ako nagpapintura dito sa harapan ng ating uh, store dahil uh, parang uh, hindi po kasi maganda nagbumodel ako ng uh, sigarilyo dito katabi ng uh, ng uh, tinatawag na eskwela. Parang hin- pangit po kasi tignan, baka kung ano yung isipin. At saka medyo madilim po kasi yung pintura ng uh, Marlboro dito sa harap kung sakaling uh, red at saka white ay medyo parang uh, dumilim po yung mga nakikita natin dyan sa uh, highway ay talagang uh, iba na yung mga itsura ng kanilang sari-sari store at nag-iba na po yung kanilang image. So ayun, uh, maganda naman po guys ay uh, free naman yung kanilang inaalok na pintura sa harapan ng tindahan mo. Tapos talagang uh, ipro-promo mo yung Marlboro at uh, talagang uh, ang ganda po yung uh, outcome guys. So ayun yung mga latest update ng mga Marlboro. Uh, talagang uh, yung kanilang uh, produkto ay mabentang mabenta pa rin. So eto, nagtataka din ako guys, ang isa pang produktong biglang tumaas ay yung ating Sito, yung sa U R C ay tumaas po guys, at hindi ko po inaakalang ganun po biglang uh, itinaas nun dahil ang benta ko po doon ay sixteen pesos lang at bigla ngayon ngayon ay eighteen pesos na ang benta ko dahil tumaas na nga po guys. At uh, nagulat si customers dahil uh, kanina chinek ko yung aking resibo ay talagang biglang tumaas po yung ating sito. Sa inyo guys, sa inyong lugar, magkano ba ang inyong sito? Hindi ba tumaas yung sito sa inyo? Dahil uh, minsan kasi kung pante tayo, akala natin hindi siya tumaas. Pagka double check ko doon sa kanyang resibo ay bigla na po siyang talagang tumaas yung ating sito. Yung sito, uh, sito solo, yung maliit na sito solo ay biglang Uh, tumaas guys kasi mabenta rin dito sa ating tindahan dahil nga doon sa hinahalo sa Sito Gin. So uh, tignan natin talaga, i-double check natin talaga yung ating resibo kasi halos talagang uh, sabay-sabay silang uh, umakyat. Wala na, nagsasawa na rin guys si uh, ahente na magsabi na tumaas si ganito, tumaas si ganito. Hindi na rin sila nagsasabi kasi halos naman talaga ay tumaas na yung mga bilihin ngayon. Isa pang produkto guys na uh, biglang uh, tumaas-taas din. Ewan ko lang kung ako lang yung uh, napag-iwanan kasi talagang napansin ko itong uh, uh, Yakult ay uh, tumaas din. Yung uh, dati ay forty-five ng isang ganito, ngayon ay fifty pesos na ang isang ganito. Kaya ang benta ko na dito sa Yakult ay eighteen pesos na guys. At talagang, uh, hindi, eighteen, <laughs> thirteen, thirteen pesos na.
Thirteen.
thirteen pesos ang isang piraso nito, Yakult nito. Ang bilis po tumaas ang Yakult ngayon dahil uh, nung last na nagsimula, anong magkano ba yung nagsimula lang tayo dito ay eight pesos yung isang, ten pesos ang isang uh, uh, Yakult ngayon.
Twelve, ten.
Ang bilis po, ang laki po ng kanyang itinaas guys dahil nga um, sumasama din, sumasabay din sa mga bilihin ng pagtaas ng ating uh, bilihin ng Yakult. So tignan natin yung mga resibo natin guys kasi bigla-bigla silang nagtataasan. Uh, minsan kasi nakakalito na, na pumasok na sa isipan natin na ganun ang presyo. Minsan uh, magtataka na lang tayo na ibebenta natin ng uh, Palugi yung ating uh, items, tapos bigla na natin maalala, ay oo nga pala, ganun pala ang presyo nun, bigla palang tumaas. So medyo nalugi na tayo, so nagbebenta ng tayo pala ng palugi. So kailangan natin guys uh, mag-ingat po tayo. Uh, kahit gaano kaingat tayo guys ay nagkakamali pa rin pa, nagkakamali pa rin, nagkakamali pa rin tayo dahil uh, yun nga, pabago-bago yung uh, presyo, kaya kailangan dapat huwag po tayong magpatalo o dahil uh, konti lang po yung ating tinutubo sa mga items na uh, ganito kasi pinapalamig pa natin. Isa pang update natin sa ating produkto ngayon guys, ang ating uh, Doowee Donut guys ay uh, bumabalik, bumalik na yung ating Doowee Donut na paborito ng lahat, yung ating uh, nagka-issue ng Doowee Donut, yung ating red na Doowee Donut na nagkakaroon ng amag ngayon ay uh, bumabalik na siya guys at talagang uh, okay na siya, wala na yung amag sa loob. At ito yung uh, uh, blinag natin nung na, nakaraan, yung ma, oh, matagal-tagal na at marami pong nagtaka sa Doowee Donut noon dahil uh, yun nga may amag dito sa loob. So itong uh, red lang naman guys, yung red lang, yung mga iba ay yung pink at saka blue ay wala naman uh, naging issue. So isa pa ito sa mga update natin ngayon, yung Doowee Donut. So mabentang mabenta ang ating uh, Doowee Donut. Baka yung akala, akala pa yung iba nating uh, katim kasari ay hindi pa naaayos yung problema kaya hindi sila bumibili. Pero ngayon guys ay okay na yung kanyang uh, tinatawag na uh, ano niya, okay na yung uh, texture niya. So titignan natin at bubuksan natin para uh, maniwala kayo sa akin na okay na yung uh, Doowee Donut na red guys. So dati kasi pinull out lahat yung ating uh, Doowee Donut na red. So yan, tikman natin. So napakasarap po ang ating Doowee Donut na red. So ayan. So eto na guys, wala na yung uh, wala na yung uh, kulay puti-puti dito sa dito sa palibot niya at talagang uh, clear na clear na yung ating Doowee Donut na uh, red na chocolate. At tikman natin guys kasi napakasarap to, favorite ko talaga itong ating Doowee Donut na red. Mm. Sarap. Dati pagkagat mo kasi dito guys ay may uh, ano dito sa loob, minsan dito sa labas, minsan dito rin. Kasi gawa nung siguro sabi nila gawa ng mainit noon, pero talagang may problema po noon guys, kaya pinull out po talaga nila doon sa mga groceries, sa mga supermarket ay pinull out po talaga nila yung Doowee Donut. Pero ngayon okay na. Um, sarap guys. Namiss nila yung Doowee Donut na Red kasi <laughs> wala nang dumating noon. Kaya nakapag-stock na naman tayo ng Doowee Donut. twelve pesos pa rin guys yung ating benta sa ating Doowee Donut. Hindi pa rin guys nagbabago yung kanyang presyo. At iyon pa rin guys yung dati niyang presyo na twelve uh, pesos. At uh, ayun nga, mabenta mabenta nga po yung ating Doowee Donut. So ayun, uh, hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update dito sa ating tindahan. Sana nakatulong sa inyo. Pwede na kayong bumili ng Doowee Donut, mag-stock ng Doowee Donut sa inyong tindahan dahil naayos na po nila yung kanilang problema at okay na po, tuloy-tuloy na po yung production ng ating uh, Doowee Donut. So ayun lang muna guys, at mega mega shout out sa lahat ng mga nanonood dito sa ating mga view, mga vlog, mga uh, kaibigan natin dyan sa O F W nasa ibang bansa at nakatutok dito sa ating mga vlog. Thank you very much sa iyong pagsubaybay sa ating mga customers na nanonood dito, mga subscribers ko na mga nasa ibang uh, uh, lugar, napakalayo sa mga nasa Maynila. Mega mega shout out sa inyo guys. Thank you very much sa inyong panonood. Sana kayo ay makabenta ng malaki at uh, lumaki pa ang inyong negosyo. Hanggang dito na lang guys. Bye!